Hello guys! Good morning! Today is my holiday, so gugura ang inday. Nandito pa lang ako sa kwarto ko, pero paalis na ako. So, kita-kits sa labas with friends. Kita ni Madam. Pasensya na sa Mamaya kita tayo sa labas. So, nandito tayo sa kwarto ko. Ayan. Papaalam pa ako sa inyo. Mag-aalaga ako. Mga pachuchubo ko dapat. Kurtina. Tapos nagtuyot din ako. So, tara. Let's go. Ito na. Ito na ang inday ko. Labas. So, this light. Ayan ang aming building. Ayan yung bus. Hindi ko pa winner yung mask ko. <laughs> So, yan. Ang surrounding. Ito ang aking mainit kasi yung araw. <laughs> Against the light. So, ito na nga. Nakalabas na ang inday. So, ngayon, sasakay na tayo ng bus. Hindi ako mag-MTR. Yan. So, ayan guys, naglalakad pa rin ako with wearing mask. Kasi, masyadong maano dito, bawal ang hindi mag-mask. So, yan. Look me in the ground. So, naglalakad pa din. See you later! So, until now, naglalakad pa din. Mag-waiting ng bus. So, yan. Mag-wait tayo ng 113 bus. Or bus number 1. Pero bus 113 yung sinasakyan ko. Papuntang Central. On the road. Babalik.
Wait lang, sis.
Wala ba tayong picture na
Oo nga.
Asan yung dalawa?
<laughs> Wait, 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 wait. Anong may pakpak?
May camera. Madilim. Madilim siya, sayang. Problema rin.
Ingay mo.
Kasi ano mo? Isang beses lang.
So, ito na. Pauwi na kami. Magbababay na tayo sa purple flower na yun. Oo! Ito lang ba talaga yung Ano? So, kanino tong mga gamit na to? <laughs> So, babay na ako. This is the last time. Oy, mag-subscribe kayo sa channel ko.
Subscribe na ko.
Di ka naman nag-watch. Hindi counted yung subscribe mo sa akin kapag di ka nag-watch.
I-play mo lang hindi mo panoorin.
Oo. So guys, yun na nga. Tapos na ang aming pictorial.
Dito nagtatapos ang ending.
Bye! See bye-bye.
Bye!
Ito na yung ending. <laughs> Tapos na ang vlogging. Oh, 'di ba? Parang makapag ano lang. Lakwatsa.
Umulan dyan pala yun.
Ha?
Plastic pala.
Ang ganda.
Sige, one by one dun sa kay Angel. One by one, dyan kay. Ginawa.
Andali, mag-hi ka sa vlog ko.
Hi!
<laughs> Hello!
I'm Jen. Sa gitna ba? Yung parang kasi medyo close.
Ay, seasides. May nag-ano. Look. So beautiful.
Bestie! <laughs>
Hello! Dito lang pala yun. Yan siya. Mag-hi kayo, mag-hi kayo. Hi!
Pala.
<laughs> Sa vlog ko tayo. Hello guys! Nandito kami sa Purple Japan Flowers. So, iaano ko kayo dito. Yan. Yan yung kinahuhumalingan ng mga ano, Pilipino.
Dito sa loob, ha?
Wala nang mas-mas to. May tagabantay. Yan. It's a real flowers. I don't know. Ang ganda. Ang ganda talaga.
Puro selfie. Hello guys, nandito na tayo sa Japan. <laughs> Japan. Oh my God, it's so beautiful. Ito lang yung nirenta ko dito. Tignan nyo. Ano? Ganda siya, oh. Flower. Hi! <laughs>